Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata 6, talata 20 hanggang 26. At ang Ebanghelyong ito ay tungkol sa mapapalad at ang mga kahabag-habag. Ito ang tinatawag natin sa English na Beatitudes na makikita rin natin sa Ebanghelyo ni San Mateo. Ngunit dito sa Ebanghelyo ni San Lucas, hindi lamang ito puro pagpapala o Beatitudes, dahil ito rin ay dito rin ay binigyan diin yung mga magiging kahabag-habag. So dalawang uri ng tao, mapapalad at ang mga kahabag-habag. At sino ba yung mapapalad? Sinabi ni Jesucristo, mapapalad kayong may hirap sapagkat kayo'y paghaharian ng Diyos. Mapapalad kayong mga nagugutom ngayon sapagkat kayo'y bubusugin ng Diyos. Mapapalad kayong mga tumatangis ngayon sapagkat kayo'y bibigyang kagalakan. Mapapalad kayo kung dahil sa inyong pagsunod sa Anak ng Tao ay kinapopuotan kayo, pinagtatabuyan at nilalait ng mga tao. Magalak kayo at tumalon sa tuwa kung gayon ang nangyayari sa inyo, sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. So ang mga mapapalad, ang totoong mapapalad dito sa ebanghelyong ito ay yung mga taong may kulang. Yung mahihirap, sila ay kulang o kapos sa kayamanan. Yung mga gutom, sila ay kulang o kapos sa pagkain. Yung mga tumatangis, sila ay kulang o kapos sa kaligayahan. Yung mga taong kinapopuutan, pinagtatabuyan, inuusig at nilalait. Ito yung mga taong kulang at kapos sa pagtanggap ng ibang tao. Ngunit ito ay tinawag na mapapalad ng ating Panginoong Hesus. Sa mata ng mundo, ito ay malaking kahangalan.
Hindi ito mapalad. Kapag may kulang ka sa buhay mo, hindi ka mapalad. Pero rito, ang susi ng mga salitang ito ay kapag ka ang kukumpleto o ang gaganap sa taong may kulang ay ang Diyos din mismo. O kaya nga, yung mga taong may hirap, siya ay mapalad sapagkat ang tanging kayamanan niya ay ang Diyos, ang pananampalataya niya sa Panginoon. At ito ang totoong mayaman. Yung mga taong nagugutom, ang bumubusog sa kanya ay ang Diyos, ang pag-ibig ng Diyos, ang salita ng Diyos. At ito ang pinagkukunan niya ng lakas, hindi yung mga pagkain lamang dito sa mundo. Yung mga taong tumatangis, ang pupuno sa kanya at magbibigay ng kaligayahan ay yung konsolasyon ng pananampalataya at pagmamahal ng Diyos. Yung mga taong hindi matanggap ng ibang tao dito sa daigdig, nilalait, pinagtatabuyan, mapalad sila sapagkat sila ay niyayakap at tinatanggap ng Panginoon. At ngayon ay isinigaw naman ni Jesucristo rito, sino ba yung mga kahabag-habag? Yung mga mayayaman dito sa mundo sapagkat natatamasa na nila ang kaginhawaan. Yung mga busog dito sa mundo sapagkat hindi na sila nagugutom. Yung mga tumatawa, humahalakhak sapagkat wala silang pagdadalamhati. Yung mga pinupuri at tinatanggap ng lahat sapagkat mahal na mahal sila ng sanlibutan. At bakit sila kahabag-habag? Sila ay kahabag-habag sapagkat wala na silang kailangan. Iniisip nilang wala na silang kulang sa buhay nila. Self-sufficient, sapat na ako, sapat na ang kayamanan ko, sapat na ang talino ko, sapat na ang pagkain ko, sapat na ang mga kaibigan ko, sapat na ang katanyagan ko. Bakit sila kahabag-habag? Kahabag-habag sila sapagkat sapat na, kumpleto na sila at hindi na nila kailangan ng Diyos. Kaya nga, minsan dumadaan tayo sa kakulangan, sa paghihirap, sa kalungkutan, sa pagkagutom. At sinasabi ng Ebanghelyong ito, mangyari man ang mga ito, ito ay mabuti. Sapagkat hahanapin natin yung kapunuan, hahanapin natin yung kaganapan, yung kabusugan, yung totoong yaman at totoong kaligayahan sa Diyos. Kaya nga ngayon, totoo may mga krus at pagsubok tayong dumadaan sa ating buhay. Pero ngayon itong ebanghelyong ito ay nagbibigay ng liwanag. Dahil sa mga krus at pagsubok, sa kakulangan at kakapusan na ating dinadanas, nagsasabi ang Diyos, lumapit ka sa akin, ako ang pupuno sa iyo.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.